Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nilagdaan ng Pilipinas at Japan ang isang 376 million Japanese aid para suportahan ang road construction at emergency response sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ang diplomatic notes para sa isang non-project grant aid o NPGA mula Japan para sa BARMM ay may lagda nina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Japanese Ambassador to the Philippines Koshikawa Kazuhiko. Ang exchange of notes ay may halagang 957 million Japanese yen o may katumbas na halagang 376 million pesos. Kasama sa NPGA ang acquisition ng Bangsamoro Region sa mga construction equipment para sa pagpapaganda ng road network sa rehiyon. Nakikita naman na malaki ang magiging benepisyo ng naturang aid pagdating sa disaster response. Bukod sa mga daan, tinitignan rin kung pwedeng gamitin ang halaga para agapan ang problema sa pagbaha sa BARMM. Dumating na sa bansa kahapon, November 3, ang labi ng Overseas Filipino Worker o OFW na si Angelyn Aguirre na nasawi sa gitna ng kaguluhan sa Israel. Personal itong sinalubong nina Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson and Kabayan Party List Representative Ron Salo, Overseas Workers Welfare Administration Head Arnell Ignacio at iba pang opisyal ng Department of Migrant Workers sa Ninoy Aquino International Airport. Kasama ng mga opisyal ang pamilya ng biktima na mula pa sa bayan ng Binmaley sa Pangasinan. Ayon kay Congressman Salo, ang ipinamalas ng biktima ay halimbawa ng kabayanihan ng manggagawang Pinoy na dedikadong tagapag-alaga at mapagmalasakit sa kanyang tungkulin. Nakatakda namang pagkalooban si Aguirre ngayong araw ng isang hero's welcome sa kanyang probinsya sa Pangasinan. Klinaro ng Commission on Elections sa COMELEC na hindi sila magsasampa ng criminal complaints laban sa mga teacher poll workers na hindi pumasok sa gitna ng Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE noong Lunes, October 30. Kahit na iimbestigahan ng COMELEC ang mga dahilan ng pag-back out ng mga guro bilang manggagawa sa eleksyon, walang complaint na ipa-file sa kanila, saad ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia. Sa halip, magsasampa ng kaso ang ahensya sa mga elementong nagbanta o nagsagawa ng karahasan sa mga guro at mga personnel ng COMELEC. Giit ni Garcia na may karapatan ng mga guro na mag-back out sa kasagsagan ng eleksyon. Humigit kumulang na 500,000 public school teachers ang nagsilbi bilang election staff sa BSKE. May 2,530 naman na mga guro ang nag-back out sa Bangsamoro Region sa mismong araw ng eleksyon. Samantala, 44 naman na mga guro sa Abra ang humiling na hindi mag-duty 2 linggo bago ang eleksyon.
Naitala ang severe category na air quality sa India nitong Biyernes, October 3 at may mga paaralan na ring suspendido ang mga klase dahil sa makapal na layer ng toxic haze ayon sa Air Quality Index o AQI. Nanguna ang New Delhi sa real-time list ng World's Most Polluted Cities na umabot sa 611 o nasa hazardous category at lubhang mapanganib para sa mahigit 20 milyong tao sa lungsod. Ito ay base sa tala ng Swiss group na IQ Air. Ang smog na bumabalot sa nabanggit na lungsod ay sinasabing dulot ng unfavorable meteorological conditions, pagtaas ng farm fire incidents, usok mula sa mga sasakyan, northwesterly winds na nagpapakilos sa pollutants ayon sa Commission on Air Quality Management. Dumaing ang mga residente ng iritasyon sa mga mata, makating lalamunan at nagdulot ng pagtaas ng respiratory illnesses. Samantala, ikalawa sa listahan ng Lahore, Pakistan, ikatlo ang Mumbai sa India, Kuwait City sa Kuwait ang ikaapat at ikalima naman ang Kolkata sa India. Para sa Kidlat News Updates, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.